Medyo maano yung lupa rito, Nel. Pula. Pero maganda. Ganda, gagi. <laughs> Ganda, gagi. Nabudol kayo, no? <laughs> Ay! Ay!
Ito yung mga gulong ko kaya pag dumudulas eh.
Hello muna, hello!
Budol.
<laughs>
Pero tignan mo naman, ganda.
I was quietly protective of my heart to reassure that could
Ito guys, oh, yan sila Ina. Sila Ina, yan. Yes, perfect.
you put up with all my bullshit till you didn't anymore. And now I stand here calling at your door. Oh, now I stand here calling at your door. Yeah, I'm yours anywhere you want.
Ano, namamalengke lang kami dito sa ano, Pinubi ata. Pinubi ba?
Napakamahal dito!
<laughs> Kompleto na tanghalian sa ano, hapunan hanggang bukas ano.
Diyos ko, ang, mamaha ang mamahal dito, nakakaloka.
Hello, hello sila. Mamaya didiretso na kami sa ano, campsite.
Hmm.
Kaya na dyan?
Ah. Oh, wala nakasabit. Eh. Distancing mo. <laughs>
Apple tank?
Na?
Kaya na.
Yeah.
We got time on our side. We're in a state of hope. I need you on my fire.
Inabot na kami ng ulan.
Sa totoo lang, meron na talagang storm advisory bago pa kami umalis. Kaya eto kami ngayon, <laughs> nagkakapote, nagtitigas ang ulo, pero yun ang natutuloy, yung mga biglaan. Kaya let's go.
Ready na. Back to the ball game. Alright, let's go. Tara.
Kapote gaming, kapote. <laughs> Kapote, kapote.
And the truth may come as
Hoy mga nakabi, ano dyan?
<laughs>
Nyo na yan! Pag di pumayag, S L na yan, gulatin mo sila! <laughs> Ako nga, may sakit eh.
Pag di pa rin mo.
Ano muna ako? Ako ata yung mag-S L ah.
Hindi na. Ayan, may sawa nga. Oh. <laughs>
<laughs> Nakakangiti pa kami dyan. Pero mamaya, dito na magsisimula ang kalbaryo ng biyahe namin. Dahil konti na ang sementadong daan, puro lubak, puro bato, at malambot na putik ang daraanan dahil tag-ulan nga kasi. Makukulit kami.
Ay, paatag dun, no?
Ay, ito, ito na nga yan, oh. Pinanood natin sa L B.
Ito?
Ay, no.
Pasok siya dyan? Ah, papasok tayo dyan? Ah, okay. Uy, gulo, gulo. Nothing <laughs> to get to anything.
Gago. Dito tayo.
Kaya nga eh. Kaya nga eh. Oh, oh.
Welcome, this is your life now. The wasteland where we all take a bow.
<laughs> Ay, gago ako diretso. <laughs> Medyo maano yung lupa rito, Nel. Pula. Pero maganda. Ganda, gagi. <laughs> Ganda, gagi.
Between the sun and the deep blue sea.
Ganda. Perfect. Ganda.
Tanned and red, flat out on a beach bed.
Ganda dito. Nabudol kayo, no?
Working on my fishing skills in a little boat.
Ay!
Kaya pala napaka, ano, napaka bigat. Eh, kaya pala, malambot yata gulong ko.
Malambot, ano? Hindi malambot na yung lupa ata.
Malambot. Eh, tingnan mo nga gulong ko, kaya pala dumudulas eh.
Hello muna, hello!
Good, pero tignan mo na nga, ganda.
<laughs>
Between the sun and the deep blue sea.
Nothing beats the jet ski.
Ayan, may tubig eh.
<laughs>
Yung pagkain niya, lasing mo. Aba, hindi ko alam sa'yo.
Hindi na gumugulong, no?
Doon yata sa bag, sa bag mo.
Gagi, kailangan ko kasi tanggalin. Ayan na sila, oh. Nandyan lahat, oh.
Kaya kailangan ko i-atras eh. Diba?
Kasi ba, sobrang putik yan.
Kaya, i-atras.
Patay magsasaka.
Yun. Yun. Ay, umiikot, press.
Nakapreno ka ba?
Hindi, hindi, hindi.
Nakapreno ka.
Pagkatapos nga namin magpakapagod, ay ito, nag-lunch na muna kami kahit medyo late na para may energy pa kami pag nag-set up na.
We got time on our side.
In a state of hope, honey, you are my fire. I want you to know that every time you're away, I long for you so much I can find my way.
Gagi yung kamote na sa bubong.
We got everything here, at least to stay alive. And the time that we share makes it all worthwhile. Got this place on our own. Do you feel that we got something strong? Mm. Oh, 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 oh.
Kailangan mapalabas mo yung mga guhit-guhit niyan eh.
Ano dito?
Para yung nakakapit.
Eto nga at walang katapusan ng pagtanggal namin ng putik sa gulong. Talagang binalot na siya.
Hirap tanggalin ang putik. Sabi mga putik ng gulong namin, no?
Ah, gusto yung sa hotdog, may bulutong.
Ayan, oh.
Gusto yung sa hotdog, may bulutong.
Gawa kasi ng kakapatag lang ng area na ito ng pinagcampingan namin. So hindi pa siksik gana yung lupa. Kulay pula eh. Kaya yung nangyari sa gulong namin, ayan. Talagang kinain niya yung mga putik. Nagtanggal kami kanina. So kape tayo.
Pero may dala tayong bao. Pampawala ng lamok mamayang gabi.
Bao?
Ay, oo. Pwede rin pang ihaw yun eh.
Bago pa nga magdilim ay nag-asikaso na kami para sa aming hapunan mamaya. At eto ang ating head chef ngayong araw, si Harvey. Kumuha na rin siya ng dahon ng saging, pero don't worry kasi nagpaalam naman kami.
Paalam kami kay ate. Dali. Salamat po. Dahil malamok, gagawa tayo ng pampausok. Ito, effective to. Nakapanood lang namin kay Pobre. Pobreng manlalakbay sa YouTube. Ano? Kain siya, oh. Yan, oh. Yo. Kain siya, oh. Ako napapadalas yung pag-camping natin na ano, ah. May kasama tayo, ano. Last time sila ate, ang ate ko sa Kabayaw. Tapos ngayon naman, sila Ina. Wala pala sila naligo. Bukas problema, nakita nyo kanina yung pupunta kami, no? Grabe hirap. Pero problema dyan bukas, sana no, umaraw, huwag umulan para yung lupa tuyo. Ay, hindi malambot. So, pataas kasi, mahirap eh. Pero kayang-kaya naman siguro yan, no? Kasi may kasama naman kami na isa pa. Tulungan, tulungan. Tapos pagkakit ng isa, tulungan naman ng isa. O, ganun lang siguro, no, para effective. <laughs> Ito, papausukin na natin, no? Ayan, sapat na siguro yan hanggang mamaya. Meron pa naman dito. Alright.
Habang kami ay nagluluto, ay ine-enjoy rin namin ang magandang view at katahimikan dito sa lugar. Talagang napakaganda. At ito, sumapit na nga ang gabi. Maya-maya lamang ay kakain na kami.
Uy, Neil, masusunog.
Let's go! Tara, samahan nyo kami sa aming munting salo-salo.
Kainan na.
Last na.
Hindi na, kainan na.
Sa'yo, isa, ay dalian mo lahat kami umanggulo.
You feel like summer days to me, warm, tender sunny rays.
Ang gulo nyo. Ang gulo nyo, gutom na ako ah.
Hi tayo, Nel. Hi.
I hope that we
Hi!
Kain na na.
are meant to be.
Ah, sige, kanya-kanya sabaw na lang tayo.
Kanya-kanya sabaw.
Hindi, baka mahirap kasi kamayin eh.
Salamat po sa mga masasarap na pagkain nakahain.
Yet somehow
At salamat din sa mga mabubuting kaibigan na nakakasama namin.
picture frames, lavender pain.
Yan. Ay, ito pa?
Oo, ano ka ba? Babanat pa, ano ka ba?
They all live here.
Ano, may bayad na to bukas.
Within this romance, I get the chance to stop.
Yun, may libreng bonfire pa dito sa amin. Binigay ni, ano, ni, ni Mami. Ayan o. Alagang alaga.
Ah, part kasi ako ng engagement team eh, kaya medyo
Doon kami nagkampo. Tapos, dito naman yung bonfire.
Picture frames, lavender and pain. They all live here. Within this romance, I get the chance to stop the run and be the lucky one.
Medyo patulog na rin kami at uh, asikaso na lang ng ibang gamit.
Hi.
Ay, nag-aayos na ng tulugan. Kaya sana bukas umaraw para kahit papano eh maginhawa ang aming biyahe pa palabas dito sa campsite. Salamat sa araw na ito at uh, nag-enjoy tayo. Bukas, sana ganun pa rin. Ano? Uh, lagi niyo piling mag-enjoy kahit sa pinakapangit na sitwasyon. Ano? Dahil uh, ika nga, lahat may reason. Sabihin, binigay sa'yo dahil kaya mo. Good night. Good morning. Tara. Uh, kape tayo. Set up ko lang tong ano, lutuan natin.
Ay, may seafood, sarap niyan. Ano, ano, chef oh.
Yun!
Uy.
<laughs> Buti at maaraw na, maganda ang panahon. Salamat sa ating uh, Panginoon at binigyan tayo ngayon ng magandang panahon. Kain na tayo, tanghalian.
You feel like summer days to me, warm, tender, sunny rays. I hope that we are meant to be. You say nothing at all when we meet, somehow
Ah! Yes! Ang camping for today's video! Pagod na ako ba eh.
oh, I'm ready.
Hindi, grabe yung hingal ko doon. Kakaiba yun.
Ang init kasi nun.
Picture frames, lavender pain. They all Living this wrong.
Aww. Oops, off-road. Yeah, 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 yeah. Ila, partially safe. Safe. Sakto, no? Pag-alis natin.
Mga basang sisiyo. <laughs> Mga sisiyo tayo. Nakabot ako din ng ulan. Ayun. Hindi pwede sumilong dito sa mga gol, ano, prutasan. May dalawang blessing yung nangyari sa amin. Una, nakaalis agad kami dun sa may putikan bago kami ulanin. Ano? So, nalas na yung worry namin. Pangalawa, dapat mag-pressure washer kami. Ang nangyari, umulan ng malakas, so hindi na namin kailangan. Kaso, ah, para mawasher tayo ng mga puti. Kaso, sobrang lakas naman. Sumobra ang lakas. Ngayon, kailangan namin sumilong.
Nothing beats a Jetro holiday.
<laughs>